Mga kakamponali, alright, yes, alright. Ngayon dito tayo nagpapahangin-hangin sa rooftop sa taas. Siyempre, tiningnan ko ang aking mga tanim. Ayan, o, yan ang aking mga tanim sa rooftop. May mga halaman ako. Pagkatapos, mayroon din akong halaman. Mayroon din akong kamote, ayan. Ang ating kamuti, ayan, 'di ba? Mahaba-haba na siya, malapit na siya. Pwede na siyang uulamin mga after 1 week. O, ito yung mga tanim ko kasi na-replant ko siya. Ayan, o, 'di ba? Na-replant ko kasi yung mga tanim ko dito sa rooftop. Pagkatapos, syempre, mayroon akong pwestuhan dahil dito malamig. O, di ba? Dito ako nakapwesto pa sa taas. Pagkatapos, mayroon rin akong isang tanim dito. Ayan, tinanim ko ito sa may sako. O, di ba? Tapos, o, mahaba-haba na din. After 1 week na ito, pwede ko na itong ulamin. O, di ba? Ganon. O, di ba? Dito lang sa rooftop yan matatagpuan. Maganda pa ang init. Ayan, o. Ayan. O, di ba? Hi, thank you.